Aries, ang hirap talaga mabuhay minsan sa mundong ginagalawan, may makikita kang pag-iyak at masayang tawanan, ganyan ang buhay, dapat ay gayahin ang masayang tawanan, nang lapitan ka ng mga aura ng swerte, na gustong mga gagawin ng mapaligaya ang sariling buhay. Aries, sa two-digit number ay number ten at number eleven, at sa three-digit number ay number two, number five at number one, at sa lotto ay number twenty-two, number sixteen, number eighteen, number thirty-one, number forty at number eight, na gabay ng kapalaran. Taurus, ang hirap talaga mabuhay minsan sa mundong ginagalawan, may makikita kang pag-iyak at masayang tawanan, ganyan ang buhay, dapat ay gayahin ang masayang tawanan, nang lapitan ka ng mga aura ng swerte, na gustong mga gagawin ng mapaligaya ang sariling buhay. Taurus, sa two-digit number games ay number seventeen at number nine, at sa three-digit number game ay number one, number five at number two, at sa lotto ay number twenty-one, number fifteen, number thirty-seven, number forty-two, number two at number fourteen, na gabay ng kapalaran. Gemini, ang hirap talaga mabuhay minsan sa mundong ginagalawan, may makikita kang pag-iyak at masayang tawanan, ganyan ang buhay, dapat ay gayahin ang masayang tawanan, nang lapitan ka ng mga aura ng swerte, na gustong mga gagawin ng mapaligaya ang sariling buhay. Gemini, sa two-digit number ay number nineteen at number fifteen, at sa three-digit number ay number four, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-nine, number fifteen, number forty, number thirty-three, number twenty-four at number five, na gabay ng kapalaran. Cancer, ang hirap talaga mabuhay minsan sa mundong ginagalawan, may makikita kang pag-iyak at masayang tawanan, ganyan ang buhay, dapat ay gayahin ang masayang tawanan, nang lapitan ka ng mga aura ng swerte, na gustong mga gagawin ng mapaligaya ang sariling buhay. Cancer, sa two-digit number ay number eighteen at number fourteen, at sa three-digit number ay number one, number four at number six, at sa lotto ay number twenty-six, number five, number eighteen, number thirty-one, number sixteen at number two, na gabay ng kapalaran.
Leo, ang hirap talaga mabuhay minsan sa mundong ginagalawan, may makikita kang pag-iyak at masayang tawanan, ganyan ang buhay, dapat ay gayahin ang masayang tawanan, nang lapitan ka ng mga aura ng swerte, na gustong mga gagawin ng mapaligaya ang sariling buhay. Leo, sa two-digit number game ay number nineteen at number eleven, at sa three-digit number game ay number six, number one at number four, at sa lotto ay number twenty-nine, number fifteen, number thirty-two, number six, number twenty-five at number forty-two, na gabay ng kapalaran. Virgo, ang hirap talaga mabuhay minsan sa mundong ginagalawan, may makikita kang pag-iyak at masayang tawanan, ganyan ang buhay, dapat ay gayahin ang masayang tawanan, nang lapitan ka ng mga aura ng swerte, na gustong mga gagawin ng mapaligaya ang sariling buhay. Virgo, sa two-digit number ay number nineteen at number seven, at sa three-digit number game ay number four, number five at number one, at sa lotto ay number thirty-three, number fifteen, number forty-two, number forty-nine, number seventeen at number thirty, na gabay ng kapalaran. Libra, ang hirap talaga mabuhay minsan sa mundong ginagalawan, may makikita kang pag-iyak at masayang tawanan, ganyan ang buhay, dapat ay gayahin ang masayang tawanan, nang lapitan ka ng mga aura ng swerte, na gustong mga gagawin ng mapaligaya ang sariling buhay. Libra, sa two-digit number games ay number fifteen at number nineteen, at sa three-digit number ay number one, number six at number three, at sa lotto ay number twenty-nine, number forty, number thirty-six, number thirty, number eight at number forty-one, na gabay ng kapalaran. Scorpio, ang hirap talaga mabuhay minsan sa mundong ginagalawan, may makikita kang pag-iyak at masayang tawanan, ganyan ang buhay, dapat ay gayahin ang masayang tawanan, nang lapitan ka ng mga aura ng swerte, na gustong mga gagawin ng mapaligaya ang sariling buhay. Scorpio, sa two-digit number games ay number seventeen at number fifteen, at sa three-digit number ay number one, number two at number six, at sa lotto ay number twenty-two, number seventeen, number thirty-nine, number eight, number ten at number twenty-five, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, ang hirap talaga mabuhay minsan sa mundong ginagalawan, may makikita kang pag-iyak at masayang tawanan, ganyan ang buhay, dapat ay gayahin ang masayang tawanan, nang lapitan ka ng mga aura ng swerte, na gustong mga gagawin ng mapaligaya ang sariling buhay. Sagittarius, sa two-digit number games ay number fifteen at number four, at sa three-digit number game ay number six, number five at number one, at sa lotto ay number twenty-one, number eight, number twenty-nine, number thirty, number seventeen at number twelve, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, ang hirap talaga mabuhay minsan sa mundong ginagalawan, may makikita kang pag-iyak at masayang tawanan, ganyan ang buhay, dapat ay gayahin ang masayang tawanan, nang lapitan ka ng mga aura ng swerte, na gustong mga gagawin ng mapaligaya ang sariling buhay. Capricorn, sa two-digit number games ay number nineteen at number ten, at sa three-digit number ay number six, number one at number two, at sa lotto ay number twenty-five, number sixteen, number thirty-one, number nine, number forty at number thirty-four, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, ang hirap talaga mabuhay minsan sa mundong ginagalawan, may makikita kang pag-iyak at masayang tawanan, ganyan ang buhay, dapat ay gayahin ang masayang tawanan, nang lapitan ka ng mga aura ng swerte, na gustong mga gagawin ng mapaligaya ang sariling buhay. Aquarius, sa two-digit number games ay number nineteen at number fourteen, at sa three-digit number ay number six, number two at number five, at sa lotto ay number twenty-three, number eighteen, number six, number forty, number twenty-nine at number thirty-three, na gabay ng kapalaran. Pisces, ang hirap talaga mabuhay minsan sa mundong ginagalawan, may makikita kang pag-iyak at masayang tawanan, ganyan ang buhay, dapat ay gayahin ang masayang tawanan, nang lapitan ka ng mga aura ng swerte, na gustong mga gagawin ng mapaligaya ang sariling buhay. Pisces, sa two-digit number games ay number eighteen at number three, at sa three-digit number ay number five, number two at number six, at sa lotto ay number nineteen, number twenty-four, number thirty-seven, number six, number twenty at number forty-one, na gabay ng kapalaran.